Okay, sabay bababa tayo. Ayun. Dito tayo dadaan. I-try natin dito, baka makahuli naman tayo kahit pa paano, pang-ulam ng mga sabay. Ito yung pang-ulam. So try natin dito. May huli na dito. Nakatali. Ang gagawin natin, lipat-lipat na lang. Baka sakali makahuli pa tayo. Natin pamain natin. Ito yung taga. Try natin kung mayroon. Sana makahuli man lang tayo. Mga kasabay, hapon na rin tayo pumunta dito. Dahil kalalabas lang natin sa trabaho. Subukan natin kung mayroon. Sabay lang tayo dumating. <laughs> Si ano, <laughs> sabi si Idol Rodsoy. Ayun. Karating lang niya. Sabay lang din. Sabit pa. Ang taga na lang na ano natin, sumabit pa yung isa. Si Idol Rodsoy nandun sa taas. Ayun, sabay kung makikita nyo siya, ano, siya yung nakaupo. Ang kulay itim ng damit. Dalawa sana yung bingwit natin. Ano kaagad, sumabit naman kaagad dun sa ilalim ng ano, cutter ng imburnal. Subukan natin paano. Wala pang kumakagat sa bingwit natin. Eh, <laughs> matumal nga talaga ang kagatan. Mabubulabog pa ng ferry boat. Ay, walang bumibira dito.
So dito tayo magka catching. Baka sakali may maliligaw na tilapia. Pero kakarating lang din niya, kaka-sit up lang niya ng bingwit. Ayun, hindi pa nagkapag-umpisa. So wala pang laman. Yung pisnit niya ang dala. Dito may kumagat dito, di na umaulit kumagat. Oh. Di na siya kumagat ulit. Wala na oh. Okay mga kasabay, pakita ko na lang sa inyo mamaya. Laki. Laki mga kasabay oh. Huli. Huli ka. Tingnan ko. Uy. Uy, huwag kang magkawala.
Sayang yan, sayang yan.
Muntik na. <laughs> Taklog nito. Makawala pa yata. Ay, magpalabay siya palagi sa lambat ah. Yun. Safety ka na dyan, di ka na makawala. <laughs> Yeah. Ano? <laughs> Wala pa yata eh. Ang pera naman isda rin. Dalawa na. Dalawa na.
Kaya pala, hindi naman pala maagos sa gilid eh. Di ba tayo?
Ah.
Sa akin, maagos eh.
Maagos din naman yan, kahit saan yan. Nasa ano lang yan. <clears throat> Ano? Malalaki naman.
Ubus na rin pahay mo tayo ah.
Ha? Di, yan lang ang binigay sa akin. Konti lang naman talaga, karating ko lang eh. Konti lang yan. Hapon na eh. Sa Marinyo, buhay. Wala nang pain. <laughs> Ubos ang pain. Oh, maliliit. Wala. Puro maliliit ang kumakagat dito ah. Medyo madalang ang malalaki. Yan. Naunahan ng malalaki pag kumagat. Magandang malalaki. Ah. Chamba, chamba. Sana. Ang pain. Ay. Huwag mong ipagala yung taga mo, malay.
Kaya nga, pulupot na.
Pupulupot lang kasi yan eh.
Ha?
Pupulupot. Pupulupot.
Dahil nila sa dami, hindi sumali.
Ang ina mo, mamimingwit pa ako dito eh. Gago ka pala eh.
Kaya nga, doon tayo sa unahan eh.
Teka, teka.
Ano, tay?
Teka, teka. Ayo.
Wala na, ganda labo-labo na.
Dikit.
Bakit ba?
Sumabit eh.
Dinikitan mo kasi yung taga ko eh.
Ha?
Nadikitan yung taga ko.
Taga mo yung dumikit, may isda eh.
Kaya nga. Doon na, malayo na eh.
Ang layo pa ng taga ko eh. Tumakbo lang yung isda ko papunta sa akin.
Diyan mo ihagis lang, oh. Anod.
Hindi, lilipat na lang ako para hindi ko magulo ko.
Sa tapat mo lang ihagis. Ah, puputulin. Maganda, ano na eh. Kaya.
Nangyari ba?
Ano na yan.
Oo nga, ako.
Buhol, buhol.
Tara, tayo. Saan tayo?
Tayo, padaan na tayo ah.
Kasabay, nabuhol. Dinikitan kasi tayo eh, kaya nabuhol. Huli na naman tayo isa. <clears throat> Ayun.
Huwag natin to palampasin kasi baka makawala pa. Dali pa tayo, ay pahabol pa.
Sino tilapia?
Ano? Yan o.
Huli niya. Huli na naman. Eh.
Mga katinik eh.
Laki niya na, no?
Mahulog kayo dyan sa ilog. Gawa niyan, ginagawa niyan. Maliligo kayo dyan?
Hindi.
Ha? Mahulog kayo dyan eh. Hindi na kayo makikita dyan.
Lalim ba niya?
Oo, malalim yan. Pag nagtuwad ka, alang liig mo yan. Wala na pala akong pain. Wala na. Wala nang pain. Ubos na tayo. Wala na kasi kanina hiningi kasi. Idol si Rodsoy, si Idol Rodsoy. Peace on, peace on. <laughs> Ayaw mamansin, si Plado, nakarami na oh. Ayun, nakarami na oh. Naubusan tayong pamain. Buti meron siyang reserba. May kumakagat pa eh. <laughs> Yan, okay na to. Makadagdag lang ako ng pangprito. Ito lang tayo banda. Mabalik tayo sa ating pinagpupwestuhan. Yan. Sigurado na, may prito na tayo. Matik na yan. So, pain tayo ulit. Sigurado na yan. Mayroon na tayong ulam. Hindi na tayo lugi. Naka, ano na tayo, naka-apat na yata eh. Naka-apat na piraso na tayo. At apat na yan para pang ulam mamayang gabi. Binigyan tayo ni Jan Jan ng pamain. Kasi nga hapon na tayo dumating dito, hindi na tayo nakakuha ng pamain. Nandyan siya. So magpain muna tayo. Di ko na ano masabi kung anong oras na. <clears throat> Mamalengke pa naman sana. Alang natin mamaya.
Makadali pa tayo. Dadagdagan pa yung huli natin pagka... Uy, sayang. Uy, no, kinain ng pain. Pain lang kinuha. Hindi man nakagat siya. Andun yung mga bata. Doon ako sabi sa may bandang mga bata, napakaraming maliliit na isda. Isda pala yung kumagat doon. Pain ang kinain, no? Kaya pala tumigil ang pagkaanod niya. Pinipigilan ng isda. Pala huminto yung anod. Ayan, panod lang kasi ang ginagawa natin mga kasabay, oh. Para <clears throat> mahulog kayo dyan, takbo-takbo. Baka sumabit naman. Makakatama pa tayo. Uy. <laughs> Sayang. Okay, mga kasabay, hanggang dito na lang po tayo. Madilim na at gabi na. Eh, paggabi na ba, hindi na tayo makakahuli nito dahil gabi na, madilim na ang tubig. Di na makikita sa isda ang pain natin. Hindi na makawala huli na lambat. Pero bali mga kasabay, nakahuli naman tayo ng mga good size din. Yan, marami-rami din. Mga 6 na piraso. Ayun. Salamat. Malaking biyaya na po ito sa atin. Sigurado na. Ay, prito na tayo mamaya mga sabi pagdating. At si Rodsoy nandun, uuwi na rin siya. Ayun, sa pinakadulo. Nakikita ba? Ayun, nag-sit up na ng gamit na paligpit na yung gamit niya. Tayo naman, okay, paligpit na rin tayo. Okay mga kasabay, maraming salamat po sa inyong lahat at pauwi na rin mga kasabay. Thank you, thank you sa inyong lahat mga kasabay. God bless you.